Bakuran mo kay Mimi.
Okay, mi. Yan o. Ito tayo ng tuyo.
Ayun. Opo, sabihin daw sila.
Tuyo.
Sayang pala kung natagal natin, no?
Pag hindi mga 2 taon pa, ay mga bata rin pupunta.
Buhay probinsya.
May mga bata rin kayo kasama dati.
Bawang. Tapos, itlog. Tayo. Siyempre, mantika.
Guys,
Bye-bye. Mamaya po ulit. Kuya Peter, oh, masipag namin tatay yan.
Itlog. Tayo.
Bakit ba natin ito?
Nagdala pa ako ng... Ano to? Baso. Mabigat.
Sa bakod. Botohan pala yan. Pagpabunga eh.
Yung maliit na ano.
O, tingnan mo. Oh. Masarap din yun. Nakain ka na. Ano to, man?
Ay, ako! Gusto ko!
Yan, try.
Pwedeng patayuan natin ng hotel site.
Magluluto kami sa kahoy.
Ay po.
Ba't sa mainit, tabing highway mismo.
Ng ano, site. Hindi ako sa labas. Depende po sa ano eh, sa range ng offer eh.
Ready? Kaya
Medyo payat.
i-video ko lang. <laughs> Site. Sa Lucban. Yung mismo tinayan ng sampa ko doon.
Doon. Pala kami.
Ay.
Pangpukpok nito.
Kami nalaglag. Kailangan ko yung apoy.
Sayang mag-ano tayo sa saing.
Hindi, ako na yan. Lakas ng apoy na.
Kailangan ko nga din pang pukpok. Ay, ano ba yung nalaglag mo?
Boodle fight! Yun. No doubt.
Tapos na to, te.